Let's be proactive. Let's be active. Kahit ngayon lang.
Saka nga pala guys, malapit na ang aking school sa Thursday na po. So ayan guys, pagkatapos kong mamasyal kasama si Molly sa labas, umuwi ako at nag-exercise. Makikita niyo po yan sa aking Facebook account guys.
Nilagang talong. Yung talbos kamote, konti lang. Pritong salmon at fried rice na may gulay. Sarap. <laughs> So, good morning guys. Happy Monday to everyone. Alaga ako nangungulit na. Let's, let's be proactive. Let's be active. Kahit ngayon lang.
Hello guys! So pagkatapos kong maglinis ng aking kwarto, ayan, breakfast time naman. May plano po kasi akong mag-live sa aking Facebook account, kaya naman nagsusulat ako ng aking mga sasabihin at ano ba ang mga plano ko ngayong araw na ito. So yun lang naman po ang aking live kung paano maging positibo ngayong araw na to. Sana hindi lang ngayong araw na to, sana araw-araw kasi kailangan ko po yan. So ayan po, umiinom po ako ng tea na may chamomile herbal tea. So ayan po, sulat-sulat ako kunwari. Ayan, medyo nagutom po ako. So yung, yung toast ko po is may peanut butter na may banana sa taas ng tinapay.
Ay.
Sino pong nag-aalmusal po ng ganyan? Taas ang kamay. Mm, ako lang siguro. So ayan, sulat-sulat ako kung ano yung mga plano ko ngayong araw na ito, yung mga task ko, kung ano yung step by step na dapat unahin. Ayan, habang nagsusulat, umiinom ng tea. <laughs> Nakita nyo naman. Wala na talaga akong sasabihin guys, kaya ayan, sulat ako ng sulat. So, kaya naman po ako nagsusulat mga guys, kasi makakalimutin po ako. Na, number one po yan na priority ko yung pagsusulat ng mga gagawin ko. Kasi hindi naman po ako matalino. Saka nga pala guys, malapit na ang aking school sa Thursday na po. Excited na po talaga ako sobra. Sana po makayanan ko yung mga English speaking nila doon kasi hindi po talaga ako fluent mag-English. Ay, naketch! <laughs> Kailangan natin pag-aralan natin to. Diyos ko. So, ang live ko nga po pala sa aking Facebook account is paano maging positibo ngayong araw na ito. <laughs> I-follow nyo na rin po ako sa aking Facebook account. So, ayan guys, pagkatapos kong mamasyal kasama si Molly sa labas, umuwi ako at nag-exercise. Makikita nyo po yan sa aking Facebook account guys. Pagkatapos kong mag-exercise, nag-edit po ako ng mga video na i-upload natin. Pagkatapos ay nagluto na ako ng ating mga dinner at kakainin para bukas, para tuloy-tuloy ang buhay at masigla at healthy. Kain po tayo guys!
Fresh from the farm. Delicious.
I eat that one, but not boiled this one.
Mmm. Mm, this one is healthy. Bagoong with nilagang um, talbos kamote na hinarvest natin kahapon. Nilagang talong. Yung talbos kamote, konti lang. Tapos meron akong nilutong bagoong. At may meron tayong pritong salmon at fried rice na may gulay. Sarap. Oh my God.
Wait,
Yum.
eggplant is so expensive in India.
Hmm?
Eggplant, very expensive.
This eggplant we just in our backyard.
Mm.
But we still spend money for it. Bagoong. So guys, pag kumakain ako, nakataas yung paa ko talaga.
Yeah.
Mm.
Mm.
So yung isa, hindi kumakain ng ganito. Kinakain niya puro Indian curry. Tapos napagod ako. Katapos ko lang mag-exercise, tapos nagluto akong anong oras na dito? seven. Mag, halos ano na, mag-alas otso na ng gabi.
Shut up.
Sarap. <laughs> Mm.
<laughs>
Ming Ming!
Molly, come.
And pag kumakain talaga ako guys, nakataas yung isa kong paa sa upuan. Yung talbos kamote na kinuha natin kahapon.
Huh?
Konti lang siya.
Mm, sarap. Tapos lagyan mo ng pritong isda. Hindi ko na ito na-vlog kanina kasi. Grabe. Ilan yung niluto ko. May niluto pa akong pasta. Fried rice. Tapos nagprito ng isda. Maramihan talaga ako kumain, guys. Ewan ko. Kaya ako nag-e-exercise eh. Kasi gusto kong kumain. Mm. Sarap. So, yung ginawa ko today, nag-live ako, di ba? Kung napanood niyo yun. Nag-live ako ngayon. Pagkatapos nun is naglinis ako. Tapos naglakad kami ni Molly mga forty-five minutes sa labas. Pagbalik, nag-exercise ako. Siyempre, nag-edit muna ako ng mga video, yung mga maliliit na mga video. Tapos nag-exercise ako. I-edit ko din yun. Tapos, tapos mag-exercise, ayan, hindi pa rin ako nakakaligo. Nagluto na lang muna ako. Mas masarap yung pagkain pag may kasabay kang kumain na yung may hilig din ng Philippine food. Yung kinakasama ko, hindi siya mahilig sa mga Philippine food. Maarte. Kumakain siya yung mga prito-prito lang na manok. Ayaw na, ayaw na ng adobo. Ayaw niya yung lasa ng soy sauce. Hmm. Gusto niya puro curry lang.
Oh, wow.
So you don't like the soy sauce thing and everything. You don't like, you only like fried fish, fried chicken, fried rice.
I like. Mm. What about pancit?
Yeah, you eat pancit, that's all. Yeah.
I eat all too.
Um,
Mm.
kumakain siya pero kaunti lang. Hindi, hindi talaga kagaya sa atin na yung sarap na sarap sa pagkain talaga. Masarap ako magluto, guys, no? Alam mo naman sa atin sa Pilipinas, pag nagluto tayo, diba? Tapos kasama natin yung pamilya natin, ayan. Salo-salo, talagang sarap kumain magkasama. Miss ko na yun. One day. One day, pag nakaipon na ng pera, guys. Kasi imbis na bumili ng ticket papunta doon, pauwi sa Pilipinas, padala na lang.
Saka mahal na din dyan sa Pilipinas, guys, yung mga bilihin. Grabe, nagtaas na rin dito lahat. Kaya kailangan ko talaga makahanap ng trabaho kasi kung isa lang yung magtatrabaho, walang ipon talaga. Di kaya. Di kaya makaipon. Sana makahanap akong trabaho. Guys, naka-filter lang ako, guys, ah. Yung konting pampakinis lang ng balat. Alam niyo naman. Excuse me. So, busog na ang inyong Myrnakis. So, bukas naman ulit. So, dito ko na tatapusin ang ating daily vlog.
Mm?
Day six probably.
Mm.
So, I'll see you tomorrow. Bye!
Bye.